Hmm. Kalu ay manoy. You want to go out na adayon? Kadali pa lang ka diha. Kakit mo yung ni chinko. <laughs> Ayaw mo dyan? Kulihan lang mo ni Igor. Luoy man si Kuya Igor. Paminti kulong Ayo <laughs> nah? oh. Ayaw mo na dyan gusto mo na lumabas mm. Ayo lagi mo pag away ni Igor. Friends na mo Staly <laughs> Maulo oy manjun mo. nimo oy grabe man ka makahangyo